Magandang gabi. Magandang alas 6 na pala. Okay, magandang gabi, no? 6:15 tayo dapat supposedly mag-start na medyo na late na ng konti due to technical difficulties. Again, nagbabalik ang Pit Cobra Live and with of course, kasama niyo naman po ako, no? At maraming salamat, no, sa pag-tune in, no? At ito nga pala si Rico Brother at pag-uusapan natin yung bagong produkto. Actually, ito yung one of the latest, no, ng produkto ng Pit Cobra, yung Vinomax Forte na may 30 ml na. So bago yan, no, pakita ko muna sa inyo yung commercial ng yung kumbaga yung bago, yung kumbaga na meron ng 30 ml. Ito, panoorin natin.
Hinahanap mo ba ang sikreto sa tunay na lakas para sa inyong mga manok? Venomax Forte, ang pinakamabilis at pangpalakas para sa panglabang manok. Mayroon itong kombinasyon ng B-complex vitamins para palakasin ang katawan at patibayin ang immune system para sa lakas na hindi natitinag.
Okay, so yan yung Vinomax Forte, now comes with the 30 ml. Available na yan sa mga poultry supply at sa online platform. No, yung 30 ml only at 999. So almost 1,000 pesos. Ayan. So paano ba gamitin itong Ultra Vitamina? Yun na yung tinatawag natin eh. Of course, Vinomax Forte yan. Pero Ultra Vitamina. Siyempre yung iba, ang dami ng gumagamit ng super, super, no? Eh, ito papatunayan kung bakit Ultra Vitamina. At siyempre, ito mapag-uusapan natin kung paano paggamit at makasama natin na ulit yung isa sa mga nag-suggest na para magkaroon ng ganitong produkto ng Pit Cobra at yung formulation na according to him nga, it's a very effective. Yung kumbaga ano yung tamang sangkap na gagamitin dito na natetesting na for almost a year, no, na nakikita niya yung successes. Of course, with us is no other than ng ating OFW Breeder Champion, no, isa sa mga champions of the pit. At siyempre, co-brother natin to. Walang iba si Daddy Miliebo. Ayan.
Magandang gabi po sa lahat dyan sa atin, mga co-brothers.
Palakpakan.
Okay. Yan, si Boss Daddy. Naka-portrait lang. Okay lang yan.
<chuckles>
Tuloy lang tayo. Cellphone kasi yan. Eh. Nasa all the way from Dubai. I think it's 2 o'clock yata ngayon dyan, ano?
2:30 po, 2:22.
2:30, oo.
Opo.
So, kamusta, no, sa ating mga magigiting, no, na OFW, kasama dyan si Boss Daddy na hindi pa rin nakakalimot, no, at tuloy-tuloy pa rin yung kanilang passion, no, sa mundo ng sabong at syempre sa mga kaalaman, no, paano maging isang champion ang kanilang mga alagang manok. Ayan, so napakita kanina yung advertisement, no? Actually, yung commercial ni Boss Daddy doon. Ayan, may 30 ml na tayo. Iba na rin yung itsura ng bote. Ayan, papakita ko sana. Teka. Anyway, nakalimutan ko pala <laughs> i-upload yung ano dito eh. Yung ating wait lang, wait lang. Ano ko lang. So, Vinomax Forte, kailangan makita niyo yung, ayan, hindi ko na na-upload. Sorry, my fault. Yung bagong look. Ayan, yung bagong look na may 30 ml. Ayan. So, share natin. Of course, ito eh naka-air sa Facebook, ng bagong Facebook page ng Pit Cobra, yung Pit Cobra. Search nyo lang yon. At sa YouTube, The Pit Cobra, The Game Changer. And Pit Cobra Brother, hopefully yung ating mga viewers, ayan, hopefully they can tune in. And yung iba kung sa YouTube, mag-subscribe na rin at mag-follow na rin dito naman sa ating Facebook. Ayan, buuin natin to, napalaguin ulit natin, no? Unfortunately, na-unpublish yung isang Facebook. God bless nga <laughs> dun sa ano, kung meron man nag-report. But I don't know why. But hopefully may maibalik ulit yung Pit Cobra The Game Changer Facebook channel. Ayan, so pakita ko lang sa inyo yung Vinomax Forte. Ito. Ayun. Ayan. Ayan, Boss Daddy, nakikita mo ba?
Opo, nakita ko po.
Ayan.
Bale bago
So, oo, no. So yung content, yung composition nandiyan sa taas, no, thiamine B1, vitamin B1, yung pyridoxine na vitamin B6, yung cyanocobalamin na vitamin B12, at saka pangamic acid na B15.
Dito 15, opo.
Ayan. Bakit ito yung ano? Bakit ito yung kumbaga yung composition na kailangang ilagay natin dito sa Vinomax Forte?
Yan po ang napili kong komposisyon kasi, sa by experience yung B1 tsaka B6 yan yung nakita kong mabilis magpabuka ng katawan ng manok. So, nung unang pag-testing namin diyan, actually nag-testing kami diyan after pandemic na, eh, 2022. Yung pinakaunang bote talaga na pinatesting sa akin, na marami talaga kaming panalo when it comes to siguro mga 70 to 80% na panalo sa amin. Na nung testing pa lang.
Parang, kuku.
Bale na mm.
Yung testing pa lang 83 'no, mataas na.
Oo, mataas as in mataas.
Taas na yun.
Tapos sa B1 at B6 yun ang na-observe namin na pagtuturok weekly, mabilis siyang bumuka yung manok na magaan.
Mm.
So, yung B12, alam naman natin yung purpose ng B12, pampapula ng mukha, pampataas ng dugo papunta sa utak. Tapos yung pangamic acid which is B15, common yan sa ibang mga imported na gamot na ginagamit.
Yes, oo.
Na usually ginagamit namin dati na made in US, Dr. Blues, mga Dr. Blues, mga gano'n.
Mm.
So, pinagsama-sama ko 'yan para iisang turok na lang. So, when it comes to dosage, yung napag-usapan namin ni Sir JR na yung dosage or content ng B12 is 5,500 mcg lang. Pinataas lang yung B15 niya which is 50,000 mcg.
Hmm.
So, nung ginawa na, nakita po namin yung resulta na may talo, natural may talo. Matatalo pero medyo matagal siya mamatay.
Mm.
Matagal siya mamatay. Hindi siya basta-basta bibigay kasi hindi nagbe-bleed ang manok dahil yung katawan niya malapad at magaan. So, konti lang yung tubig sa katawan.
Mm.
So, konti na lang yung pagpapagalaw ng manok kasi ano na, bawas na yung tubig niya sa katawan, eh, dahil sa gamot, eh, sa B1 tsaka B6. So, konti na lang pagpagalaw ng manok diyan.
Hmm.
Kumbaga, hindi na mahirapan yung handler sa pagkondisyon ng manok gamit sa gamot na 'to.
Kaya pala dagdag ano 'to 'no, dagdag lakas at tibay.
Oo.
Yun yung kanyang ano talaga, compared with Venomax, alam naman natin yung Venomax, napakagandang, B-complex na 'to 'no, super B-complex.
Maganda din po ang Venomax, when it comes to B-complex din.
Hmm.
Kasi by experience, minsanan lang po natin siya ibigay sa 21 days. So, yung manok natin medyo kung nagwo-workout tayo, medyo hindi medyo kukulangin pa siya ng konti.
Mm.
Although meron tayong drops, pero kukulangin pa siya ng konti kasi wala siyang turok na additional.
Oo, at saka
So, ang administration ng drops kasi oral, eh, yung iba naman yung administration ng injectable, eh, through intramuscular naman.
Oo.
So, laking tulong po talaga kapag ano, yung Venomax Forte na 'to kung para sa akin lang. Laking tulong na umpisa pa lang sa conditioning makikita mo na yung potential ng manok.
Yung Venomax, yan, eh, single dosage lang talaga yan throughout the conditioning phase, 'no?
Oo.
Kasi talagang matapang, no, yung gamot niya, no? Kaya hindi siya recommended na maraming turok. Unlike dito, sa Venomax Forte, every week, no? Base naman yan doon sa dosaging naman yan, no?
Every week. Hmm.
Every week naman yung application nito.
Mm.
So, okay. So, having itong mga composition na ito na sa tingin natin, eh, magbibigay ng dagdag lakas at tibay, no, sa ating mga panlaban. Parang tingin natin na ito ay inanihintulad, wag naman, ayokong sabihin na iginaya, but ito ay inspirasyon din, no, sa sikat na sikat na yung itong kumbaga yung super vitamina, di ba? Alam naman natin yan.
Oo.
Oo, na sikat na sikat yan, Dr. Blue, Super Vitamina, yan. So, sa tingin mo yung composition, may pagkakaiba ba dun sa mga nabanggit ko kanina?
Yung composition nito is magkaiba sila ng ano, ng super vitamina.
Yeah.
Although same thing sila ng content nila is 5,500 mcg. Pero yung super vitamina is dalawang klaseng B12 yung ginagamit nila eh.
Mm. Mm.
Hydroxocobalamin tsaka cyanocobalamin. Yung Venomax Forte is only cyanocobalamin. So diyan po nagkakaiba.
Yes. Mm.
Pero comparable sila, pwede makisabayan yung Venomax Forte sa ibang brand, mga imported na brands, pwede makisabayan. Subok ko na eh.
Mm. Oo, kasi para sa, 'di ba? Sa ating mga followers and subscribers, no, na nanonood currently at sa mapapanood nila itong video na ito. Si Brother Daddy na subukan niya naman lahat, no? Meron pa mga iba na nakalimutan ko lang ano yung mga brand na hindi known. Not only the Super Vitamina, yung Dr.
Marami pang brand.
Blues, maraming brand na imported.
Usually made in Mexico. Mexico, US, Canada, Australia.
Tapos meron ka pa isa yung pinapakita sa akin, yung sa Australia da, tama ba? Mm.
Australia, Australia kaso hindi naman available lagi sa Pilipinas.
Na nakita niya yung mga qualities nito, nung ganda ng ano, ng epekto sa manok, no?
Mm.
Pero kaya nga naisipan niya na ito ay sinasuggest niya yung composition na papatok.
Opo.
Fortunately, at meron tayong kumbaga way para makapag create ng ganitong composition and lumabas na nga itong Venomax Forte, itong Ultra Vitamina B12 5500.
Opo.
Ayan.
And actually, naisipan ko yung ganitong composition, which is yung formula na 'to, base na rin sa mga gamot na nagamit ko dati pa, bago pa man nag-umpisa ang Pit Cobra. Yung mga imported na mga gamot pinasubukan ko na talaga na mga yung super vitamina hindi ko pa nasubukan actually, yun ang totoo.
Mm.
Pero yung ibang brands, subukan ko na, made in Australia, Canada, US, nasubukan ko na.
Hmm, mm.
Kaya naisip-isip ko na i-suggest 'to sa Pit Cobra para magkaroon tayo ng sarili natin sa Pilipinas, na which is align naman ang performance sa mga imported brands. No need na tayong bibili sa ibang bansa, which is readily available na sa Pilipinas.
Ayan. So, yan ang presyo ng 30 ml ano, by the way ano, 999. Oh, parang less than 1,000 pero almost 1,000 piso lang, 30 ml.
Almost 1,000 pesos.
Kaya nga pinakita ko ito kasi para at least may idea 'no, may idea kayo na ang ating Ultra Vitamina is laki ng diperensya dun sa presyo ng dun sa isa.
Napakamahal.
Oo, alam naman natin yun.
<laughs> Napakamahal po ng Super Vitamina kasi imported na siya, eh, tapos may tax pa siya, eh.
Imported. Oo, imported siya. Mm.
At saka ito na yung hinihintay ng taga dun sa amin sa Negros na affordable siya at 30 ml, hindi siya gano'n kabigat sa bulsa.
So
Tsaka kahit na maliliit na breeder kayang-kayang bilhin.
Ayan.
Ito na hinihintay siguro ng taga dun sa amin na yung ganitong presyo.
So kasi marami ang nagtatanong kung meron kayong mga mas smaller variant, yung small na maliit na bote.
Opo, marami, maraming nagtatanong.
Ito na, lumabas na tayo ng 30 ml. Ayan, ito yung 30 ml ng Vinomax Forte at 999 pesos. At yun, siyempre sa iba na they can afford, o kahit naman sino pwede naman basta pag-ipunan natin ano, 3,500 'no, ang ating 100 ml available.
For the 100 ml, pwede yun sa mga maraming schedules.
Hmm. Oo, siyempre sa mga big time 'no, na talagang madalas ang laban, 'yan.
Mm. Mm. Madalas ang laban, I would suggest na yun na yung 100 ml.
Oo. So 100 ml, ayan, oo, 3,500 ayan. So ang laking, kumbaga parang hindi natin inakala na yung itong presyo ano, sa 999 na talagang perfect 'no, din sa ating mga backyard, yung mga nagkokondisyon din, yung mga breeders natin.
Opo.
Ayan, so yung itong Vinomax Forte, available yan sa Shopee, Lazada, sa pitcobra.com at sa mga poultry supply, sa tindahan mo, Boss Daddy. <chuckles> Hopefully magiging available na yan.
Opo. <laughs> Sa pamangkin ko muna, sa pamangkin ko kukuha ako ng 30 ml ipapa-display ko muna dun habang wala pa ako.
Sa pamangkin niya. Ano bang name ng poultry supply nung ano, nung pamangkin mo?
Vince Poultry Supply po sa Pulupandan, Negros Occidental.
Vin Oh, 'yan, check niyo.
'Yan, magkakaroon dun.
Yan lang, sila lang may available diyan sa Negros.
Opo, sa Negros. Mm.
<chuckles> Yun lang, sila lang may available, oo, kasi ang operations pa lang namin, although buong Pilipinas na 'no, nagpapasalamat kami 'no, mula sa pamunuan ng Pit Cobra 'no, The Game Changer, na halos buong Pilipinas na 'no, sa base sa aming sales sa online hanggang Sulu.
Sila lang muna.
May mga bumibili na from Jolo, Sulu, ayan, ano pa ba yung mga areas, even mga islands sa Palawan, ayan. Tawi-Tawi na lang, Batanes baka meron.
<chuckles> <laughs>
<chuckles> Sana naman. <laughs> May mga bumili na rin diyan 'no, almost complete na.
Oo.
Siquijor wala pa, pero meron ng Camiguin. Halos lahat, halos lahat 'no. Kaya unti-unti na na nakikilala na ang ating Pit Cobra The Game Changer. Okey, so
Actually, naghihintay po yung mga ano, yung mga kasamahan ko sa Singapore na taga Cebu, naghihintay kapag dumating daw yung 30 ml padalhan ko daw po sila.
Ay. Shout out, shout out, binanggit mo yan na Boss Daddy.
<laughs> Opo.
Shout out sa ating mga co-brothers diyan sa Cebu. Naku, grabe kayo tumangkilik, grabe kayo sumuporta. We wish na magkaroon kami talaga ng operation soon. Darating kami diyan kasi talagang isa sa mga top, kumbaga top selling yung region na yan, yung Cebu.
Hmm.
Ang dami naming customers sa Cebu talaga. Iba-iba kayo, no? Actually lahat naman, Mindanao, even sa Luzon. Kaya nga buong Pilipinas na eh. Pero sa Cebu, shoutout, no? Special shoutout sa inyo. Dahil ang dami na, ang laki ng benta natin diyan sa Cebu. At tumatangkilik at of course, nagre-report din ng kanilang mga tagumpay, no? Yung kanilang pagpapanalo gamit itong mga produkto ng Pit Cobra. Okay, so I think we were waiting for questions, no? Sa ngayon, I don't know, parang kung may technical issues ba kami. Hindi ko ma-check from the Facebook and the YouTube kung we're on really live. But I hope na kahit papaano nare-record na, kumbaga nag-i-air kami and then afterwards you can watch it regular, parang replay na lang.
So, ito since nandito na ang, kumbaga yung smaller version, ay yung kumbaga yung small bottle ng Venomax Forte, kahit naman sino pwede ng ano na, they can afford na, no? At
Affordable, abot kaya na.
Afford na, abot kaya na. Tapos 1 week, kumbaga every week yung dosaging base din sa label natin.
Weekly, weekly. Tapos yung last na inject is 3 days before the fight. Yun lang.
Ayan.
0.3 cc.
Oh, ayan. So maliwanag.
The usual lang, the usual dosage.
Ayan. So alam na natin kung paano ang paggamit ng Ultra Vitamina B12 5500. Ayan. Ng Venomax Forte gawa ng Pit Cobra, the Game Changer. Okay, kung wala na tayong mga questions sa ating mga subscribers and followers, we will end this ano na itong Pit Cobra Live at halos lahat naman na na-tackle na namin dito. And I hope that other products din ng Pit Cobra, no, tangkilikin po natin 'yan. At yung Facebook, sa mga hindi pa magfo-follow, follow na in dito sa ating YouTube channel. And of course, excited na nga talaga kami, no, na talagang na dumating na itong 30 ml kasi marami na rin naghahanap. So Boss Daddy, baka may ano ka pa? May pasok ba 'to mamaya? <chuckles> Night shift.
May pasok ako mamayang gabi.
Oo.
<laughs> Sa paggamit ng Venomax Forte, of course kasama po diyan yung foreplay natin, yung tatlong klase na drops, Pro Herb Noni, Vigor Liver, tsaka Pro Bone 12. Tapos it's either yung pang-apat is either iron capsule, Ignite, or silver capsule. Kasama na yung injectable natin dyan ng Venomax Forte.
Ayan, speaking of, no, para at least ma-prove natin, no, ma-prove natin na itong paggamit niya talaga ng Venomax Forte, eh, 'di ba, nagbibigay ng higher percentage gaya ng nabanggit nga kanina ni Boss Daddy, nasa ano siya, ayan, nasa 83%, which is a very big, kumbaga big factor na yon sa winning. So ayan, so makikita nyo, ito recently March, yung latest natin.
Ito yung latest. Yan po yung latest nung March.
Oo, tsaka kumbaga gamit yan, no, yung mga bird, Venomax Forte.
Gumagamit yung Venomax Forte natin dyan.
And then
Wala naman kami ibang ginagamit na ano kundi Venomax Forte talaga.
<laughs> Ayan, ba't parang
Yung pang-injectable namin.
nawala pa yung isang kopya ko, no, na nai-open ko na kanina yun, eh.
Dalawa yun sila nag-champion. <laughs> Yung isa binigyan lang sa championship ng Venomax Forte.
Ito, ay iba pa 'to?
Oo.
Yeah. Dalawang ano entries, eh, 'di ba?
Dalawang entry sila nag-champion na gumamit ng Venomax Forte.
Eh, ayan pinakita na.
Yeah.
Hmm.
Tapos, ito may papakita ako, pero hindi na nag-a-appear dito sa aking window screen. Ito 'to. Ito. Share natin. Ayan.
Yun.
Si Modesto Garaton, kilala mo rin 'to, 'di ba?
Oo, naka-finals din siya, natalo lang yung last fight niya diyan <chuckles> sa 5 stag.
Oo.
<laughs> Ayan din.
Oo, ayan pinapakita natin one by one.
Opo.
Wait lang. Sino pa ba ito? Pero nawawala yung ano, eh. Last na lang ito. Ayan, importante yan. Hello?
Sa
Ay, nakikita mo?
Yun.
Sa Calamba, Laguna. Yan, gamit ang Vinamox Forte at saka Silver Capsule. Alright.
Silver capsule, yun.
Oo. So, okay. So, ito yung mga ano, ito yung mga proof of, may nag-chat? May nag-chat, ah.
May nag-highlight.
Oo, shoutout tayo, shoutout tayo. Shoutout tayo diyan kay Boss Justin Liban, no? Magandang buhay sa iyo. No, salamat sa pag-tune in, no? At napaka-grabe na napaka very supportive, napaka game changer ng sa pagpo-promote ng produkto, no? Hindi lang naman sa Pit Cobra, sa syempre meron tong poultry supply, no? Sa bili na kayo diyan sa Totoy Agri and Poultry Supply diyan sa may Santa Rosa, Laguna. At may mga manok din na binebenta, no? At kumbaga napakabait, napakagaling na mag-discuss ng mga produkto, no, ng Pit Cobra. Ayan, salamat ako brother Justin Liban. Ayan, magandang gabi sa iyo. So anyway, 25 minutes na tayo dito at baka may sasabihin ka pa, any message sa'yo, Boss Daddy?
Shoutout ko lang sa mga taga dun sa amin na nag-aabang ng 30 ml ng Venamax Forte. Coming na po. <chuckles> Taga dun sa amin sa Bago City, Negros Occidental.
Ayan. So again, available na yung 30 ml. Place your orders now, no? Bilhin na, no? At mag-usap ulit tayo sa inyong mga experiences, no, sa pagdarating ng Pit Cobra Live.
Opo.
Okay. So, Muli, no? Ako ulit si Rico Brother, kasama natin si Brother Daddy Miliebo. Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga, no? Saan man kayo sa mundo, yung mga OFW na talagang very supportive din, no? Sa Pit Cobra The Game Changer. At of course, sa ating mga dito sa mga kababayan dito sa Pilipinas. Okay? So, abangan nyo ulit ang ating Pit Cobra Live. Magkita-kita ulit tayo.
Magandang gabi po sa lahat. Kita-kits po ulit.